Talaga to guys, oh. Yung susi naputol. Ayan, dito siya, oh. Naghanda tayo ng glue at saka lighter. Dito. Sana matanggal to guys. Sindihan nga natin to. Meron ko lang tagahawak. Ayan, oh. Try nga natin kung maano to. Tapos sumilap na. Yan. Oh! Hindi mo natanggal. Paano kaya to? Hindi man natanggal. Saan? Ay, init. Init. Yan, andyan pa. Bunghak na talaga to guys. Mamatuluan pa yung kamay ko nito. Ay, init ah. Init. Yan, nakatawilwil na. Ay, naku, ano ba yan? Ayaw matanggal. Ayaw man. Di pala yung totoo. Ay, di kita na yung di kita na yung ano ko guys. Palamigin muna natin ito. Hindi man siya dumikit. Kuha na lang tayo ng puller. Nail cutter. At saka puller. Ito na lang. Natabunan ng Ah! Wow! Tanggal oh. Natang Ito lang pala guys, nail cutter. Ah, hindi pala yung totoo. Bless the Lord. Thank you.